Good morning! Napakaganda ng sikat ng araw ngayon. Napakaaliwalas ng panahon at nakikita nyo naman na napakaganda ng sikat ng araw. Pagkatapos nga guys ng mahabang araw, halos isang linggo na pag-ulan, araw at gabi ay huminto din. So eto, binibisita ko yung aking mga halaman. Tuwing umaga kasi kinakausap ko sila. Then ganun talaga kasi ko guys, mahilig akong kausapin yung mga halaman. May connection, di ba? Parang may buhay din sila na binibigyan mo ng atensyon. So yung mga chinecheck ko sila isa-isa, sinasabi ko good morning. Then dahil nga gumagawa yung aking asawa ng kape, is sinaantay ko muna. At dito nga kami madalas sa umaga. Dito sa labas kami nagkakape kung hindi umuulan dahil nga masarap lang umupo rito, kasama mo yung mga halaman, yung mga bulaklak, then kasabay mo na rin yung mga tunog ng mga ibon. At dito nga guys, nakakakita ka ng mga usa or mga deer na paikot-ikot lang sila dyan. So, minsan pag nakita mo sila bigla, pag nakita ka nila bigla lang silang tatakbo. Mayroon ako ditong dalawang kalachuchi na kinuha ko pa sa Chennai. So mga ano guys, inabot din ng ilang taon bago namulaklak. So finally ay namulaklak din. So ito dito nga kami madalas umupo. At yung asawa ko ayaw niya makuhanan ng video. So ako na lang. So dito kami madalas umupo tuwing umaga. Dito kami nagkakape. Dito kami nagcha-chai. So ito yung ine-enjoy ko talaga guys, yung umaga. So naisip ko na hindi ko na kailangan pang magmadali sa umaga para pumasok sa trabaho. Kumbaga, nai-enjoy ko na yung paggising ko sa umaga. Then nai-enjoy ko na rin yung uminom ng kape na hindi ko na kailangan pang magmadali. Dahil nga guys, wala na akong work. Sa mga hindi pa nakasubaybay sa akin, mula nang dumating ako dito nga sa India guys, at iniwanan ko nga yung work ko at nag-resign nga ako noon sa work ko sa Philippines. And mula noon ay hindi na ako nag-work kasi nga madalas mag-travel yung asawa ko. So hindi ako pwedeng mag-stay sa isang place dahil nga palagi siyang umaalis. There are too many of this. This looks like basil. So, ito yung tumutubo siya, see? Kailangan mong tanggalin. Ayan.
I hope this is ulam.
I think it's ulam.